Welcome to my channel at nag-service tayo mga kaibigan sa ating kapitbahay, kaibigan at katropa, kabiroan na rin. Nag-service tayo ng washing machine, spin dryer
Magsasalita na ba niyan?
Ang sabi sa atin dito ay maingay at natatakot silang gamitin, baka umusok o sumabog.
sa ating kapitbahay. Umingay.
Yan o, wala nang adapter eh. Umaandar na. Yan ang problema.
Tayo muna natin.
Don't ano na, I will use my old mask. Iki kasi, kung ano naman kasi inaano ko.
Maingay yung spin dryer.
Don't ano, that's not your mask. You have your mask there. That's our mask. Ay. No.
Ay, may-ari mga kaibigan, oh, Bisaya.
Hmm?
Oh. Shoutout muna sa mga taga Bisaya.
Ah, yan. Ingno.
Saan sa Bisaya?
Ya, mayong buntag.
Ayan, ating customer.
Mayong buntag nyo tanan diya sa Bisaya.
Saan? Cebu.
Sa Cebu o sa Bohol.
Bohol. <laughs>
Diri mi sa Bohol. Diri mi Manila nagkita. Asawa ko taga Bohol, ako taga Cebu.
Saan sa Cebu?
Kaya sa
Saan sa Cebu?
Pinamungajan, Cebu. Nagkata kami, asawa ko taga Bohol, nagkita mi diri Manila, muna nga dito mi nagkabohol-bohol.
Parang nananawagan lang na nawawala ah. Ayan, ating kapitbahay na ano, customer na galante.
<laughs>
Remove you wear your slipper there. Wear your slipper there. Outside, outside. Not that.
Susubukan muna natin lagyan ng oil yung shafting ng ano, ng pinakatab ng dryer.
Yun ba yun? Yan ang ano, parang ano.
Baka umiingay na. Lagyan natin ng oil.
Just wait lang.
So, pwede rin na yung shafting ng mismong spin dryer.
Ayan, inana pala maganda. Eh, uban nga dyan.
Get your slipper. Where your slipper? You don't have the slipper. Your slipper kasi is there. I saw it lang. I get it here. Remove kasi your slipper. There's the pink one there.
Shafting ng spin dryer doon sa may belo, sa wash, sa tub, pinakatab niya.
Paki ano nga, saksak mo nga.
No, tak.
Subukan natin. Susubukan natin kung hindi na umiingay.
Oh.
Ayan, nawala na yung ingay niya. Kapag natutuyuan lang ng langis yan, ganyan yan. O, napakasimple lang. Nilagyan lang natin ng oil yung pinaka shafting ng ano, tub ng dryer. So yun yung umiingay. Ayan mga kaibigan. Wala na. Pwede rin use oil kung wala kang ano, oil. Natutuyuan na yan eh. So, siyempre pag wala siyang oil, maganit. Pero mabilis pa rin ang ikot. So, kung hindi nawala yung ano, yung ingay niya, pwedeng doon sa shafting ng mismo motor ng spin dryer o yung spin dry motor. Dito yan. Ayan. Umiikot na. Kung hindi nawala yan, pwede dito sa spin dry motor na. So okay na siya. Siyempre natatakot yung may-ari. Baka biglang umusok daw o sumabog. Hindi naman sumasabog yan. Umuusok, pwede pa. Lagyan mo na ano? Sige, ano, lagyan mo ng ano? Flashlight ano.
Sige.
Ulitin natin. Ayan, spin dryer. Okay. Yung ano niya okay naman. Yung wash motor, spin dry lang yung umingay. Yung pero ay, galing.
Ayan. Doon lang sa may rubber belo. Shafting din ang tawag doon eh.
Yun lang yun.
Yun lang yun. Okay na.
Yung maingay.
Okay na, yun lang daw yun.
Langis lang. Kaya lang, pag hindi mo kabisado,
Yan. Oh, i-check pa ng ating customer. Oh. Yan.
naka-dryer na yun, pare.
Oh, dry na yan. Ayun, naipot.
Oo, oh, hindi na tumutunog.
Wala na. Ano kasi yan, pag natuyuan, maganit yan kaya umiingay. Eh, mabilis ang ikot niya. Yan. Ikot ulit. Ikutin natin. Okay na siya mga kaibigan. Yung bahay nila. Toshiba.
Akala ko ikaw, picturan.
Video na yan. Hayaan mo na, hawakan mo lang.
Sabi, tapos picturan uli.
Kakabit natin mga kaibigan yung cover. Ami, ana, wag mo na ano. Okay na yan. Hawakan mo lang. Nasaan yung isang tornilyo? Mga kaibigan, nasa loob na kami ng bahay ni ating customer. Okay na yung kanyang spin dryer, hindi na maingay. Hindi na umiingay. Buti oil lang yan. Ito yung mansion niya mga kaibigan ng ating customer.
The best.
Magandang araw, magandang gabi.
Oh, mayong adlaw.
Maayong adlaw, maayong udto, maayong gabi.
Oh, mayong pamahaw. Oh.
Ano man ang oras sa inyo dyan mga kaibigan. Ayun.
Makita ko niya. Makita ko nila.
Shout out sa mga taga Visayas dyan. Kababayan ng aking asawa to eh, taga Bohol.
Taga Mahayag, San Miguel, Bohol.
Ayun. Ito ang kanyang mansion, no? Ang laki ng bahay niya, oh. <laughs> Yan. Salamat sa panonood mga kaibigan at isang magandang araw sa ating lahat.
Ewa.